Dati-dati lang yung butas eh. Ngayon ay wala na. Wala nang butas oh. Gandang maghalo.
Ang kutsara mo, daming halo. Bago pa naman.
Ayan oh, dami. Wala na, wala na yung hinukay. Nasaan na?
Tapos makita ni boss, eh, ba't mo tinabunan? Kung kaya mo uli. Limasan.
Lilimasan.
Ay, pumasok siya dyan, oh, kung gusto niya maglimas.
Ay, magkakasya kaya siya dyan.
<laughs> Buksan niya. Hindi, pag pinatanggalan niya ng puno, palilimasan niya talaga yan.
Ganun yun.
Pero mahirap talaga magtanggal ng porma dyan. Kung ako pa papapasukin dyan, uwian na lang.
Uwi.
Uwian na lang.
Akin ang sahod ko.
Uwi na ako.
Uwi na ako. Ayaw kong pumasok dyan.
Tangina mo yan. Ayan na. Septic tank. Wala na septic tank oh. Natabunan na. Kalsada na baga. Tapos na. Oh, GR, tapos na.
Pati si Alan, ba't shout out mo si Alan?
Alan oh. Ay, hindi ka. Wala. Walang ano, walang habilin si Alan.
Content.
Walang habilin si Alan dito. Hindi nakapaghalo dito sa ano, sa septic tank. Lan, saan ka man naroon? Matagal na ka namin pinatawad. <laughs> Ah, tagal ka na namin pinatawad, Lan.